Ang katanungan na madalas kong marinig mula nung ako'y magpasyang mamumuno ng Departamento ng Pamahalaan ay, bakit agrikultura? Sa palagay ko, ang agrikultura ay isa sa industriya na pinaka nangangailangan ng tulong at malasakit mula sa ating pamahalaan. Ang mga problemang hinaharap ng sektor ng agrikultura ay di lamang humihinto sa mga magsasaka o mangingisda, kundi umaabot sa bawat pamilyang Pilipino. Ang ating ekonomiya ay nakasalalay sa mga malulusog at malalakas na manggagawa. Higit pa sa anong gamot o bitamina, ang masustansya at kayang bilhin na pagkain ang siyang hindi dapat mawawala sa hapagkainan ng bawat tahanan. At dahil naman sa karanasan ko bilang gobernador ng Ilocos Norte, mahigit ng labindalawang taon, malapit sa puso ko at sa kaalaman ko ang usapin ng mga agrikultura. Nakita ko yung aming nagawa, nakita ko ang maaring gawin. Kaya't alam ko na kaya nating ayusin itong mga problemang hinaharap ng ating mga magsasaka at ng buong agrikultura na sektor. Nitong linggo ay marami tayong pagpupulong kasama ang mga miyembro ng iba't ibang sektor ng agrikultura. Bukod sa lumalalang epekto ng climate change sa ating mga sakahan, ay matunog ngayon ang usapin na pagtaas ng presyo ng ayuda ng fertilizer. Kahit sa aming social media ay maraming kaming natatanggap na komento tungkol dito. Halimbawa, galing kay May Gakutan Shira. Salamat po, Mister President, isa po kaming magsasaka. Ang mahal po talaga ng abono, pataba at mga gamit sa pagbubukid. Halos wala na pong kinikita pag nag-aani po kami. Kay Susana Canseco, thank you so much, Mister President, for helping hands to all farmers. We are here in Mainit, Surigao del Norte. The price of fertilizer, triple fourteen, is one thousand nine hundred ten pesos last plantation and is always increasing. We need more urea. Please control the price, sir. Hoping for your help. Galing kay Marilyn Gumisad Pogoso. Wow, so happy po and thank you so much to our beloved President B B M. Previous week, I heard the agony that most of our farmers felt the burden, the price of fertilizer. Thank you so much because you heard the sentiments of the farmers. Million thanks to your actions on this matter. Also, I'd like to extend more the problems of our hog and poultry raisers. The feeds here to are in higher price. Please do something on how the price being controlled because it will greatly affect much more in the family budget. So much so, the solutions to curtail on how to sustain our daily needs, especially food in our table.
Naging malaking problema talaga itong presyo ng urea, ng fertilizer, dahil tumaas talaga ang presyo ng langis. Sumama na rin dyan yung pagtaas ng presyo ng natural gas. At yung natural gas, dyan nanggagaling yung ammonia na linalagay sa urea. Kaya't nagtaasan talaga lahat ng presyo. Kaya naman tayo, naghahanap tayo ng tinatawag na non-traditional. Yung mga iba't ibang bansa na hindi naman nating ini-importa noon ay linalapitan na ngayon natin at baka sakali makabili tayo ng fertilizer na mas mura. Kaya uh, merong mga usapin mula sa D T I at saka sa mga fertilizer trader ngayon na para makontrol natin ang presyo ng urea. Sa parte ng gobyerno, ang ginagawa natin ay kinakausap natin ang mga kaibigan natin, mga iba't ibang bansa, dahil pagka government to government ang naging trading ng uh, fertilizer, mas nakakamura ang gobyerno. Mas mura ang ating pwedeng ibigay na presyo para sa ating mga farmer. Kasabay na rin dyan ang pag-issue ng D B M ng ating e-voucher. Kaya yung aking sinasabi na nagtutulungan ng private sector, nagtutulungan ang gobyerno para naman mas makamura ang farmer at kahit papano merong kinikita. Malaking usapin dito sa lahat ng agrikultura ay ang importasyon. Dati nagkaroon ng importasyon ng galunggong. Nagulat tayong lahat na ang Pilipinas nag-i-import ng galunggong. May importasyon ng bigas. At ngayon, ang sinasabi ay kailangan raw mag-import ng asukal. Tinignan ko ng mabuti kung ano ba ang available na sugar dito sa Pilipinas, kung bakit kailangan mag-import. Nakita ko naman, may sapat na supply dito na nandito na sa Pilipinas. So sabi ko, bakit di natin unahin yan? Dahil yan ay galing dito sa Pilipinas. At meron na rin tayo na-import noon na naka-inventaryo ngayon. So bago tayo mag-import ng panibagong asukal, dapat sabi ko, ubusin na muna natin ang supply dito. Maaari, bandang Oktubre, baka yung supply na nandito sa Pilipinas ay paubos na, baka sakali ay kailangan natin mag-import. Pero kakaunti lang. Hindi kasing dami ng kanilang sinasabi dati na three hundred thousand tons. Eh, siguro marami, malaki na yung one hundred fifty thousand tons para sa buong taon na ito. Kaya uh, sa aking palagay, nabawasan natin na mabuti ang importation ng sugar. Ganito rin ay kinakalkula namin na mabuti ang importation, hindi lamang sa asukal, kundi pati na sa mga seedlings, pati na sa bigas, pati na feed wheat na tinawag, yung wheat na ginagawang feeds ng mga inaalagaan nating hayop ay nagtaasan ng presyo. Ang nagawa natin ay tinulungan natin ang ating mga corn growers para sila ang mag-provide ng feed. So nakaraos <laughs> tayo sa nakaraang uh, this last season. Yun lamang, kailangan natin bigyan ulit ng tulong lahat ng ating mga corn growers para paakyatin ang kanilang production ng mais at mag-i-import ulit tayo. Ang mahirap talaga dito, ayaw na ayaw natin mag-import. Ngunit kung hindi sapat ang uh, supply ng pagkain, Mapipilitan talaga tayo mag-import dahil kung hindi tayo mag-import at mababa ang supply, magtataasan naman ng presyo. Hindi natin maaaring gawin yun sa taong bayan. Habang ang production pa natin ay inaayos pa natin, napipilitan tayo mag-import, ngunit tiyakin natin na yung importation hindi naman sobra, hindi sobra-sobra dun sa pangangailangan at meron namang supply dito sa Pilipinas. Kaya't malinaw para sa akin na kailangan direktang tutukan ang agrikultura at isaayos muli ang sistema. Simple lang naman ang pangarap ko. Kailangan magkaroon ng kumikitang kabuhayan ang ating mga magsasaka. Nang sa ganon ay maengganyo ang susunod pang mga henerasyon na ipagpatuloy ang industriyang ito. Pangalawa, magkaroon tayo ng seguridad sa pagkain na di umaasa hanggat maaari sa ibang bansa. At pangatlo, ang magkaroon ng murang pagkain para sa lahat. Ang pangarap ko ay wala nang gutom na Pilipino. At tiyak ko na pangarap rin ng bawat isa sa atin yan. Patuloy ang ating pagpupursige na ibangon at ilaban ang industriyang ito hanggang sa makamtan natin ang mga pangarap na yan. Maraming salamat sa lahat ng mga nagpaparating ng kanilang pagsusuporta sa lahat ng ating ginagawa sa ating panunungkulan. Laging tandaan na sa lahat ng ating haharapin, ang puso at diwa ng Pilipino ang mananatiling maningning.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
Like and subscribe.